Mapagpalang araw po, mga kapatid. Ngayon ang araw ng huling taon at bagong buwan at unang araw sa taong 2025. Amin pong ibinabahagi sa inyo ang aming unforgettable memories sa loob ng aming chapter. Ibinabahagi din po namin ang aming achievement and activities mula sa aming Nueva Ecija chapter. Laking pasasalamat po namin sa ABA YAHAWAH, kami po ay laging nagtatagumpay. Yadah! Naging bahagi po ang bawat isa sa naganap na bayanihan sa loob ng House of Prayer. Malaki na din po ang pagbabago. Noon ay nasa ilalim lamang po kami ng tolda at unti-unti na ding gumanda ang aming House of Prayer.
Five kings in battle, they came for Lot. With courage and strength, he fought the lot. 300 strong, he rode through the night. Rescue and hope, a deliverer's fight. Oh, Abraham, you walked with grace. Followed the promise to a far-off place. Obedient heart, steadfast and true in every trial. Covenant of promise.
Bye-bye muna, hanggang sa huli. Tayo ay uuwi at muli nang babalik. Ang kapayapaan ay ating tanggalin mula sa mahal nating alaya. Bye-bye muna, hanggang sa huli. Tayo ay Uwian, muling babalik. Ang kapayapaan ay ating taglayin mula sa mahal nating alahayam. Shalom.
Nice. Mula sa mahal nating alahayam. Bye-bye muna, hanggang sa muli. Tayo ay uuwi at muling babalik. Ang kapayapaan ay ating taglayin mula sa mahal nating alahayam.
Walang ikot! Talon! Walang ikot! Talon! Ikot! Yada! Ikot! Lola, yung mga lola. Okay, last one na yan.
Na magpuri at sumamba.
Sa pagmulat sa umaga, may likha dapat inuuna, alay ng panalangin.
Mahal na ABA YAHAWAH, ang ating alahayam, magpakailan pa man. Halika na.
Mapag-ibig na ganap.
Handa na sumunod sa'yo sa ulap, palaging nakatingin. Oh, narito kami, handa na sumunod sa'yo sa ulap, palaging nakatingin. Inaabangan iyong pagdating. Oh, Aba, narito kami, handa nang Sumunod sa'yo. Sa ulap palaging nakatingin, inaabangan iyong pagdating.
Tama-tama, naka-live tayo sa Nueva Ecija.
Salamat po,
Wala ka yan, ha? Pwede.
Okay.
Wala na ang saging. Gusto mo ba saging?
Aba, narito kami, handa nang sumunod sa'yo. Sa ulap palaging nakatingin, inaabangan iyong pagdating. Oh, Aba, narito kami, aawitan ka ng buong puso. Kami nagagalak na makasama ka sa iyong kaharian. Oh,
Purihin natin ang alaya. Dance, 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 tayo'y magsayawan. Sing, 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 tayo.
Forever united, we'll praise His name.